October 29, 2025, huling nakitang buhay si Kristine Joy Degnadice. Ayon sa ulat ng pulisya, noong araw na yon, umalis ng bahay sa Victorias City bandang alas 5 ng umaga si Kristine Joy sakay ng kanyang kotse. October 31, 2025, hindi na ito nakabalik sa kanyang tirahan kung kaya't nag-report na sa pulisya ang kanyang pamilya. Hanggang sa may nag-ulat sa mga kapulisan na may isang abandonadong kotse ang nakita sa Barangay Gargato, Hinigaran. Nang suriin ng kapulisan ang sasakyan, may bakas ito ng mga dugo. Sa pagsisiyasat ng mga kapulisan, ang sasakyan ay pagmamay-ari ng biktimang si Kristine Joy. Kinabukasan, isang ulat ang natanggap ng mga kapulisan na may nakitang bangkay ng babae sa sugarcane plantation sa Mao, Bago City. Sa pagsisiyasat ng kapulisan, nakilala ang bangkay at ito na nga si Kristine Joy Degnadice. Ayon kay Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, isang pulis ang may kagagawan ng krimen.
Pumayag na siya na ituro, saka na lang kami pumura.
So before pa man sila pumunta doon sa inyo, sir, may abogado na po siyang dala?
No, wala pang, ay, pagpunta doon, hindi about to, sinabi niya na meron siyang information tungkol sa ano. Sabi ko, tagpakwan na kami ng budget.
May nag-push po ba sa kanya?
Wala eh. So paki-call me, tumawag siya, hindi ko naman alam eh.
Ah,
Kasi I made my number available to all of my personnel.
sa iyo siya, sir, na tumawag?
Yes. Oh. So sabi niya, sir, gusto ko pong pumunta sa inyo.
Oh. Oh.
Gusto po kayong makausap.
Kailan siya nagtawag? Mga what time?
He called me up last night, pero hindi niya binanggit. Sabi niya tatawag ulit siya ngayong umaga.
Hmm? Okay.
So when he called me up, binanggit na gano'n.
So saan siya
We made it sure na merong lawyer na kasama ko.
Saan siya?
Agad na sumuko raw sa kanila si Police Staff Sergeant Enrique Gonzaludo, pulis na naka-assign sa Police Station 5 sa Barangay Granada, Bacolod City. Ayon raw sa salaysay ng sospek, habang nasa loob sila ng sasakyan ng biktima ay nagkaroon sila ng pagtatalo hanggang sa magkaagawan ng baril. Aksidente raw na naiputok ni Gonzaludo ang kanyang service firearm at tinamaan si Degnadice. Dahil raw sa takot ay agad nitong dinala sa taniman ng tubo si Degnadice at doon itinapon. Makalipas raw ang 3 araw, inusig ito ng konsensya kaya naisipang sumuko sa kapwa pulis at siya rin mismo ang nagturo sa kinaroroonan pala ng biktima. Sa latest investigation, napag-alaman ng mga pulis na may relasyon ang biktima at sospek.
Morning po. Ayon po sa kanyang salaysay at confession na siyempre po kaharapan ko ng council, meron po silang relasyon ng ating si Kristine Joy.
At nasabi niya rin po sa kanyang confession na nagkaroon ng pagtatalo doon sa sasakyan na nakita natin sa Hinigaran at doon na po humantong ang pagkamatay ng ating victim. So, sinasabi niya po na ito ay aksidente. Pabayaan po natin na katotohanan, investigasyon at ebidensya ang magsalita para dito.
Sa pahayag ni Gonzaludo, aksidente raw ang mga nangyari. Sa pagsusuri ng SOCO, nagkaroon ng sugat sa kanyang bahagi ng balikat at liig ang biktima.
So, as a forensic doctor, ang estimate ko more or less around 2 to 5 days na siya na napatay because of the condition of the body of being in a state of decomposition. Pag more than 24 hours kasi without embalming, mabulok yung patay. But luckily, nakakita tayo ng tinatawag natin na cause of death. So on examination, on autopsy examination, nakakita tayo ng gunshot wound point of entry dito sa right shoulder. Gunshot point of entry sa right shoulder because there is a characteristic of a gunshot wound and an entry wound with presence of contusion collar and some tattooing of the wound. And then with this gunshot point of entry at the right shoulder, the bullet passed through the neck where there is a lot of blood vessel. So na-traverse niya yung mga blood vessel sa neck, sa liog, and then naglapos dito sa left side ng liog, ng neck. So the entry was on the right shoulder, traversing the neck, and exited on the left side of the neck.
Si Congressman Benitez hindi kumbinsidong aksidente ang nangyari. Kasabay nito ay nanawagan siya ng hustisya para sa biktima.
Yes, for us, we want to make sure that it's accountable and transparent. Kag hindi namon kami magsugot na ang ini mangin aksidente lang as what the suspect is saying. Iniya, krimen gid niya, it hungod gid. We want to see justice. And in fact, on Wednesday, we are going to the NAPOLCOM headquarters. Kay ang NAPOLCOM is a National Police Commission. Sila ang ga-investigate sa mga atong mga PNP. With all due respect sa PNP, kabalo ko they're doing their very best. And I also want to acknowledge those, especially si RD Ibay. But it's a bit difficult kung ang imo nga upod, ang imo kasuhan. No, so kabalo man to sila sa iba nga mga cases na matabo sa ila. So that is why we have reached out to NAPOLCOM to give Probe into this case. So Wednesday, we will be there so in the morning. So they will see where.
Gusto niyo deeper investigation ba rin on this case?
Yes, kami na po mabulig man investigate along with the RD Ibay because ang kalain diri is ang police officer indeed, he confessed and surrendered. So this, we cannot let this go. No, kinahanglan gid makita na the full force of the law, ang consequences ang iyang action, makita gid sa tao. Because this cannot be a precedent na ang isa ka police officer pwede gid magpatay sa isa ka babae na binagay sa ka Victoria sa amin. So I will not let that happen under my watch. So we will see that.
Hold mo na doon, hold mo na doon. Hold mo na dyan. Hold mo na dyan, hold. Mobile force.
Cordon nyo muna dyan.
Mobile force natin. Isa-isa. Yo, yo. Dito ka. Yung isa dito. Okay. Tawagin niyo yung ano, crime lab natin. Good morning. Nandito tayo ngayon sa ano?
Don George Araneta, sir.
Sa Don George Araneta dito sa Bago. Pumunta kami dito kasi dito tinuro kung saan makikita yung bangkay. Katawan ng isang babae. In connection with the recovered abandoned vehicle sa Hinigaran Village. Yes. What we can assure you is he's going to be siya arrested.
There's a possibility, sir, kung nagkasama pa siya?
We checking. Unang-una, nagpapasalamat kami sa lahat ng ating kapulisan na talagang 24 hours hindi sila tumigil sa pag-iimbestiga. No? Talagang hindi, yun din ang binigay ko ng instruction sa ating provincial director. And of course, sa ating mga kababayan na tawag dito na hindi rin tumitigil sa pagtulong sa amin.
Kayo din, ano? Kasi alam naman natin na katuto kayo, katuwang naman namin kayo sa ginagawa ating mga investigation. And we assure the all of Negros Island Region na magtatrabaho ang ating kapulisan para maging safe tayo.